Go. Yan. Lala. Okay, mga idol. 3 buwan pa lang yan, mga idol. Okay na gaw. Oh, sali yan, mga idol. Binta natin yan. Yung pinakakulit kong kambing. Kahit saan ako magpunta, nandun. Right. Mag-isang taon, kambing pa rin. <laughs> Agaw.
Ara.
Pulo kilo ko.
Ag ang baka, wala ba kahikot?
Ito. Ito yung dalawang niyang anak. Alright. Oh, magaw, bugat gaan. Ha?
Busog kayo. Ari na lang usa.
Oh. Go. Yan. Lala. Dah, di mamukon ko, di na di mo gawas. Imuha ko na.
Naangay mo.
<laughs> Lah, balik mo. Ayan. So, may isa pa guys, ito oh.
Laki.
Yung laki. Yung lalaki. So, ano na guys, malungkot talaga tayo pero wala tayong magawa. Ini. Bye-bye, mi.
Mungay ra ba di ay pud eh.
Ha?
Mungay siya. Ako ano ba?
Dako juga ginansya ni ikaw.
Barato karon panahon.
Ha?
Klase ba ano dili wala barato gid ang kuan noon. Ang kaning das ba das gamay pero mahal na gyud. Tamo ambak ka.
So, yan sila lahat yan. Oh. Limang kambing. Lima. Oh, lima. Oh, anim pala, anim. Ah, lima pala. Yung isa hindi nakasali yan. Yan. So, ano? Mukhang nagpapaalam na silang isa isa isa, oh. Sige, magpaalam na kayo. <laughs> Mi, ikaw na sa dami. Ha? Focus lang sa baka.
Baka lang.
Dalawang baka.
Manok.
Manok.
Daghan ko mga sunoy ta diha daw.
Ha?
Daghan ko mga sunoy.
Ano no?
Baka na lang.
Ah, upa na ka pala, upat white. Suri-suri lang na dira.
Mo di na baligya nimo.
Ali lang. Daghang man hangyo na.
Mao jud kalingawan jud.
Oh.
Dagko ka gyud.
So, guys, okay na guys. Hey, hey.
Okay na, okay na. So ayan na sila lahat guys, no? Nandito na sila sa munting kulungan. Dali na sila sa nagmamay-ari ng bago ngayon. So paalam sa iyo mga mimi. Paalam. Oh, nagpaalam din sa akin. Okay. Alright, salamat. So alright mga idol. So nalungkot yung inahin. Ito ang pinakauna sa lahat, no? Nag-iisa lang siya noon. So ngayon, nag-iisa naman siya. Kasi yung lahat ng mga anak niya ay bininta ko na. Yung lima mga idol, naibinta ko sa lahat na 13,000. So yung may maliit ay inahin. So puro payat mga idol, no? Mga na hindi naman yung masyadong ano yung klase nila, mamahalin. So mumurahin lang yun mga idol, no? So ngayon lang idol, 13,000 ay yung naibinta ko sa lahat. Alright mga idol. So ganyan talaga ang mga kapalaran ng mga hayupan mga idol, no? Mga alaga natin. Hindi naman sa ano, ituring natin silang parang tao. Pero ganyan din ang kalabasan. Ibinta na rin natin sila kahit maawa tayo. Alright. So another blessing ng mga idol, no? Kabayaran sa atin na pagod at hirap. Araw-araw natin panguha ng pagkain ba ang kambing. So mga idol, kung nagustuhan niyo ang video ito mga idol, huwag niyong kalimutan i-subscribe ang ating channel, i-like at i-share po, at comment na lang po kung maaari. Okay, salamat.